Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po munang magkape at pandasal. Ito po si Bishop Chito Tagle mula po sa Diocese ng Imus, Cavite. Pagnilayan po natin sa umagang ito, maging kapani-paniwalang saksi ng katotohanan. Di pa ho ako nakakapunta sa buwan, <laughs> subalit alam kong para kang lumulutang pag naglalakad ka roon. Di pa rin ho ako nakakapunta sa Mexico, pero alam kong kikilabutan ka pag nakita mo ang debosyon ng mga tao sa Birhen ng Guadalupe. Di pa ho ako nakikidnap, pero alam ko kung gaano nababalot ng takot ang isang kidnap victim. Di ko po nararanasan lahat ng ito, pero bakit alam ko? Alam ko ho dahil sa mga kapani-paniwalang saksi ng mga nakaranas nito. Hindi natin kayang danasin ang lahat ng bagay, subalit salamat sa mga nagpapatotoo para na rin nating dinanas. Ang mabuting saksi ay yaong nagpapatotoo sa tunay niyang karanasan. Bilang tagapagpadala ng katotohanan, bantayog sila ng bayan at simbahan, maaaring kapitan ng iba. Ang mga apostoles po ay saksi na totoo si Jesus. Sana ganyan din ang mga magulang, teachers, government officials at lahat tayong mamamayan. Palaganapin ang katotohanan. Manalangin po tayo. Salamat o Diyos sa katotohanang ipinagkatiwala mo sa amin. Maipalaganap nawa namin ito sa paraang kapani-paniwala. Amen.